So yan guys, dito na naman ako guys. Dito si Makoy, ang init. Ang init! Ina. Kung makikita nyo naman, kahit hindi na kayo magpapawis, nandito kami, napapawis kami sa loob. Ito yung bahay na kapag tumambay ka lang, papawisan ka ng papawisan. Kaya hindi ka na pwede magpapawis. Yan. Tiyan mo naman yung mga katawan namin. Parang oily. Kung makikita nyo, oily yan. Yan yan ang kamay. Law, tawang Makoy. Para kaming sinusunog sa paso. Yan. Napapasok kami. Pinapasok kami dito mga lods. So napakainit talaga, lods. Grabe, grabe. Kasi Makoy, hindi na ako makapakali dito mga lods. Napakainit talaga. Kaya lang pawisan ko muna yung pawis ko, lods. Yan, pawisan ko muna. <laughs> Gina. Gina mo si Makoy yung busy-busy yan mga lods. So na kinakarir niya talaga. Kaya ginagawa mo, Koy? Hoy! Ang ginagawa mo? <laughs> Kahit pinapawisan yan, wala yan. Wala yan kahit ano. Kahit makidlatan man dyan, wala. Wala talaga, wala kayong mapapala. Ganyan talaga si Makoy yan. Yan si Makoy. Teka lang, ano muna. Manid na yan. Manid na yan sa kakaano, no. Kahit anong gawin mo sa kanya, hindi tatalab kahit ano. Ayan, no? Yan, busy person. Si busy person, kapag inano mo siya, kahit anuhin mo na magaganda, hindi talaga yan, no? Hindi yan papalag, hindi yan ano sa inyo. Kala nyo, wala yan, wala kayong sinabi kay, ano, kay Makoy. Ano. Tingnan nyo, tingnan nyo. Yan yung tao, hindi natitinag. Hindi natitinag kahit mainit. Tingnan mo, pawis, pawis, pawis na pawis na ako. Pinunas ko na lahat yung pawis ko. Sa kanya hindi niya tinatanggal yung pawis niya. Yan yun naman. Tingnan nyo naman. Hanggang kay leg niyan lalabas. Estimated natin mga 3 oras yan, 4 na oras dyan yan. Kanina pa kami dito. Ano ang oras na tayo dito, andyan pa rin siya. Ayan. Hindi siya na maalis. Kasi nga, focus. Focus sa goal. Ay, ganyan, focus sa goal. Focus mo lang sa goal nyo. Huwag kayong titigil. Focus nyo lang mo sa mga nanonood dito. Focus nyo lang. Ah, ganyan. Ganyan, gayahin nyo. Pumupokus lang sa goal.
Huwag kayong umayaw, pumukus kayo. Ganyan nyo. Focus, yan mo. Pumokus lang kayo. Bahala na, bahala na yan. Kahit magkaano ka man, makidlat ang ganyan. Lumabas yung pawis mo ng isang balde. Kahit magkano, ano pa, diretso-diretso buhay mo. Diyan, focus pa rin. Huwag kayong hayaan umano. Mabulabog yung ano nyo ginagawa. Ha? Huwag. Huwag, ganyan lang dapat. Dahil ang taong pumupokus sa kanyang pangarap o goal ay maraming blessings. Ha? Alam niyo ha? Maraming blessings. Okay? Yan yung mga dapat na ano, ginagaya. Gaya. So, yan ang mga goal nyo. Kagaya ko. Oh, kapag gumaya kayo sa akin, magiging ganito rin kayo. Para kayong ingot. Ingot. Yan. O, ingot. Alam niyo yung ingot? Ngot-ngot. <laughs> Yan ang gawin nyo. Ha? Ano kayo ha? Ano? More vlogs. So, itong vlog para sa inyo. Mga par. Ano, kang gigigil kayo ha? Huwag kang gigigil kayo ha. Ganun lang. Focus. Ganun. Ito yung mata nyo. Focus. Focus sa goal. Okay? Okay na. Focus sa goal. Okay? Gaya, gaya. So, support, support me. Support me, support me. Okay? So, follow and subscribe for more video. Let's go. So, see you next video.